Char! Hello mga KabaBryan, this is Brian. You are watching again my very consistent daily today, day-to-day vlog. Oo. <laughs> Char! Pangalawang vlog pa lang, eh, consistent na daw kaagad, ayan. For our today's short episode guys, ayan, samahan niyo ko umuwi ulit, oo. As para sa ating ano, um, ikine-claim na consistent vlog, oo, sa buwan na to. Ayan, samahan niyo ako umuwi. So, Saturday ngayon and mag-aalas tres na po ng hapon. Yes, dito sa Croatia. So, as you can see, di ba, pare-parehas lang yung mga sinusuot ko kasi ayoko pang maglabas ng mga damit. Yeah. So, for our today's very, very short episode, ayan, pag-uusapan natin yung mga ilang concerns ng mga kabayan natin, lalo na yung mga first time. Oo, syempre kayo, sa Europe pa tayo. Alam ko na karamihan sa atin ay na-excite, di ba? Mag-cross country. Yes, magbibigay tayo ng mga ilang opinion patungkol sa mga ganyang sitwasyon na alam ko marami sa inyo ay for sure ay may na-encounter na, may encounter pa lang, di ba? May mga kakilala kayo na from here, lumiban papuntang ibang part ng Europa. Ayan. So yan ang ating magiging topic for today. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach, Diyos ko, day-to-day vlog, day-to-day ako hihingalin. Hi. Please help me to reach twelve thousand subscribers. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. We are almost twelve K. Maraming maraming salamat po. So, ang gamit ng aming camera ngayon guys ay ang ating GoPro eleven. Yeah. So ito na. Inaakyat ko na yung hagdan. So fifteen minutes walk ulit. Ayan. Short vlog lang naman to. So, may mga nag-message sa akin na, pwede ba raw ba Sir Bri, Kuya Bri, Ate Bri, Mama, oo, Mima, na after po ng kontra ko dito sa Croatia, okay lang po lumiban ng Spain, lumiban ng Italy, lumiban ng France. Ayan yung mga karamihan kong nare-receive patungkol sa mga cross country na pinupuntahan talaga ng mga kabayan. Yun nga lang, ito, wala silang kakilala pa. Kumbaga susugal talaga. Another risk na naman, talagang another sugal na naman tayo. No?
Oh, yan. So, bakit nga ba maraming naiengganyo, maraming gustong lumiban ng other part ng Europe pagkatapos ng contract nila sa Croatia? Okay guys, ito ay pagkatapos ng contract ha. Ibahin natin muna. Huwag muna yung tumatakas. O sige, sabihin natin yes, tumatakas or after ng contract. Number one siguro syempre, mas malaki talaga siguro ang kitaan. Mas malaki yung sahod ng ibang part ng Europe compare sa sahod sa Croatia. Yes. Number two, ah, uh, siguro yun lang talaga eh. Number one factor talaga bakit lumiliban tayo ay dahil mas malaki yung sahod. And naiintindihan ko rin naman yung mga ilang kabayan na talaga naghahangad talaga ng malaking sahod, lalo na't malaki ang palitan ng euro into peso, di ba? May binubuhay, may pinag-aaral, and again, hindi ako tutol kung ano man yung mga plano ninyo, lalo kung tapos naman ninyo yung contract ninyo guys, walang problema. Kasi buhay naman ninyo yan. And sabi ko nga, iba-iba tayo ng sitwasyon, and sino ba naman ako para mag-judge? Wag lang talaga yung tatakas. Doon ako hindi isang ayon. Kasi nga, may restrictions na nga dito. Pero kung tapos yung contract ninyo, go. Basta kayo ay safe. So, if you will ask me, ako ba? Ako bilang isang expat din dito, may plano ba raw ako, if bibigyan ng chance, may plano ba raw akong mag-cross? Okay. Kasi ano yan eh, siguro case to case basis again. Sa point of view ko guys ha, again point of view ko to, wag yung mamasamain. Kung kayo siguro ay sumasahod ng nine hundred euros pataas dito sa Croatia, libre na ang inyong accommodation, libre na ang inyong transportation, may pagkain kayo sa work, and okay naman yung sitwasyon ninyo. Diba? Siguro mag-stay na lang kayo muna dito. Oo. Namnamin ninyo yung, alam niyo, legal kayo talaga. Yung hindi muna kayo magiging undocumented. Kasi, let's be uh, real talk na lang, oo. Doon sa mga bansang mga nabanggit ko, hindi naman ganun kadali yung pagkuha ng residency. Unlike sa Croatia talaga, is legal tayo dito. And meron tayong kakayahan na magpa-verify ng mga papers natin sa ating embassy kung tayo ay galing ng Middle East. So, challenging din talaga yung pagiging undocumented. Although, ha, although, may mga chances din naman na magkaroon naman kayo ng documents doon so kung saan yung gustong pumunta. Kumbaga, If you think na hindi pa kayo ready, alam mo yun, kung meron pa kayo, kung alam mo yun, syempre, trust your instincts eh. Ha, kung tingin ninyo hindi pa kayo ready, nangangamba kayo, kinakabahan kayo, wala kayong kakilala, di ba? Huwag niyo nang ituloy. Lalo't kung okay naman yung inyong sitwasyon dito sa Croatia. Kasi, to be honest, although hindi ko pa man na-experience, di ba? Ang hirap maging undocu. Mm-mm. Ang pinaka iniisip ko if ever ganyan, what if merong emergency sa Pilipinas? Kailangan mo umuwi and wala kang valid documents doon sa bansang pinuntahan mo. Di ba? Ah, sobrang hirap, lalo na kailangan na kailangan mo pa rin bumalik para magtrabaho. So, ayun. Again, it's up to you. Yun lang naman yung point of view ko. Okay? Huwag niyo mamasamain. And, pag magko-cross kayo dyan, mag-ready talaga kayo ng pera. Lalo na ang inyong magiging bahay. Kasi, if I'm not mistaken, ay sagot nyo lahat eh. Oo. Mag-rent kayo ng apartment, transport ninyo, di ba? Pagkain ninyo. And let's say for example, napag-cross kayo, yan, sagot ninyo yung inyong mga basic needs, accommodation. Malaki yung sahod ninyo, but I believe malaki rin yung expenses doon sa bansa pupuntahan ninyo. Yes. So, malaki rin yung tax, di ba? Kaya yun. So, pag-isipan nyo ng mabuti, guys. Kasi hindi biro. Lalo na na ang dami-dami nangyayari sa atin, sa Pilipinas. Di ba? So, we have to uh, practical. Mag-isip ng one hundred times kung ipupush nyo ba. But kung kayo naman may mga kakilala, walang problema, go. Pero kung kayo ay walang kakilala, nangangamba kayo sumugal. Yan, kung feel ninyo ay nangangamba kayo, huwag niyo munang itutuloy. Kasi mahirap makipagsapalaran ng walang bala. Alam mo yun, wala kang backup plan. Mahirap na. Lalo na most of the seasonal workers dito sa Croatia, ang validity ng mga T R Cs natin ay right after pagkatapos ng season. So imagine, magko-cross country kayo, let's say ang validity na lang ng inyong mga T R C from Croatia ay one month na lang. Na-cross country kayo sa ibang part ng Europe. After one month, wala na. Paso na yung T R C ninyo. Diba? Hindi na kayo makakalabas. Kasi maka magkaroon ng problema. I'm not sure. Pero, diba, lahat ng expired ay invalid. Okay? Lagi natin itatak sa utak natin yan. Lahat ng mga expired documents ay Invalid. Okay? Wag niyong anuhin, wag niyong ino, wag nating i-normalize na bakit ko yung kakilala ko nakapag-travel by land pero expired yung T R C, guys. Swertihan, <laughs> okay? But huwag nating ino-normalize yung mga ganong mindset. Kasi kayo mismo ang gagawa ng problema ninyo, lalo na't ang layo-layo sa Pilipinas. Okay? So, maging matalino, pag-isipan na mabuti kung ano yung mga balak ninyo gawin sa buhay. Ayan. And kung may balak talaga kayo, if you are really decided, maghanda kayo ng pera. Okay? Pera, pera, pera. Yan ang napaka-importanteng bagay na dapat ninyong baunin kung ano man ang mga plano ninyo kung kayo ay nagbabalak mag-cross after ng Croatia. Okay? So, again, hinihingal na ako. Piece of advice lang naman, huwag niyo mamasamain. And, ayun, good luck kung ano man yung mga uh, plano ninyo sa buhay after ng inyong season dito sa Croatia. Whew! Ayan na. Ay, ito na yung bahay ko. Konti-konti na lang. So, God bless. Kung ano man yung talaga yung mga gusto nyong plano, go gawin ninyo. Basta pag-isipan. Okay? So, yun lang. Short vlog lang ulit to. Thank you so much guys for watching. And kung meron kayong mga contents na gusto nyo gawin ko, i-comment nyo lang. Malay nyo. Yan ang ating magiging next content sa ating channel. Again, please help me to reach twelve thousand subscribers. And please don't skip ads. Maraming maraming salamat po. At congratulations ulit sa mga jumakpat. <laughs> Mga papunta na rito ng ganitong buwan. Diyos ko, winter, di ba? Napakaswerte nyo guys. So good luck. And uh, kung ano man yung uh, maging experience nyo dito sa inyong first season, i-enjoy nyo lang guys. Okay, i-embrace nyo lang yung changes sa buhay. And eventually, makakasanayan nyo na din ay makukuha ninyo ang tamang timpla ng journey dito sa Croatia. So again guys, maraming salamat and see you soon po here in Croatia. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.